What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Guys, samahan niyo ako. May nabalita na naman po akong kainan. Makakalibre na naman po ang inyong kabugnoy. Guys, eh birthday nga po pala ngayon ng aking pamangkin, si Charmel. Eh, sabi po ng isa kong kapatid, eh di na daw kami maggabihan sa bahay ho ng aking magulang. Yan po ang aking, yan po ang bahay ng aking magulang. Ang may birthday po, yung batang yan po. Medyo tuwan-tuwa ho. Aba! Ay, ari pala ho ang aking ina. Ay, kita nyo naman ho, pagkakaganda rin ng ina ni Kabugnoy. Guys, alam na kung kanino nagmana ang inyong Kabugnoy. Eh, di sa aking ina, kita nyo naman. Oh, ayan, maghahain na yan. Tuwan-tuwa naman na rin may birthday, si Charmel. Happy birthday, Charmel. Sampung taon ka na, sana'y magbait ka pa. Yan naman po ang aking pong mga pamangkin. Ayan po ay anak din po ng aking, yung batang maliit po yun, anak po yun ng aking kapatid na si Shara May po. Yan po. Si Shara May po yan. Yan po yung nagtatrabaho din dito po sa aking busing na isa, kay Boss Jerome po yan. Shoutout sa iyo, Boss Jerome, at lagi ka nanonood ng kay Kabugnoy. Maraming salamat po sa pagsuporta. Ay, pagka-cute naman ng batang ito. Ay, talagang, alam po, pagkaka-cute. O, manang-mana po sa kanyang tito, Tito Kabugnoy. Yan naman po, anak ko po yan. Tapos ito nga po yung may birthday. Ay, pagkakasaya naman, minsan nga lang mag-birthday. Pag hindi pa pinagbigyan, ay masaya din nga pagkagayaan. Ay, ito naman batang ito naman, nakaw ay kilala ko na ito, eh, ari si Pupo eh, anak ko ho yan. Eh, pagkakatao nga din mag-cellphone. Ay, ito naman aking father, oh, kita nyo naman, busy-busy panonood ng T V. Ay, pag nakatagilid, para din naman si Pardo po, ano ho, Fernando Poe Junior ay, talagang idol nga din lang ho niyan eh, oh. Tapos ito naman po, ay asawa po na ang isang kapatid, asawa po ni Jelson niya, kung tawagin po si Pinoy. At ito po yung kanyang anak, ayan po si Kali, at saka si Aliyah, mag-ina po yan. At ito po yung asawa no, ng utol ko po yan, si Jelson po yan. Ay, kanyo naman, puging-pugi din ho. Kaya lang may mas lamang ho ng kaunti dyan inyong kabugnoy. Oh, naghahain na, makakadali na naman, makakalibre na naman ang inyong kabugnoy.
Yes!
Yan, may nakalagay pa, happy birthday Charmel, may cake pa po tayo dyan. Oh, kita nyo naman, red ribbon, baka naman po. Oh, papakita ko sa inyo mga handa. Yan, may sauce po yan. Tapos rin naman may Shanghai. Ay, quality nga Shanghai na ito. Yari ito mamaya sa akin. Oh, ari ho, may spaghetti pa na tinatawag. Ay, ala rin, pansit, pampahaba ng buhay. Talagang hindi mo nawawala sa handa niyan. Ah, ay may sapsoy pa. Ay, masarap yan. Ay, kita nyo naman, may pinaka-gravy pa. Tanggal mamaya, yari sa akin yan mamaya. Oh, libre na naman. Pagkagarin libre, dapat hinahapit-hapit talaga ang kain at minsan lang naman ito. Ay, salamat sa nag-sponsor kay Abal. Ay, talaga namang napakabait din ang aking kapatid na yan. Ano ba ito?
Aba, ay talaga may patakuyaki pa. Ay, akala hindi dadalihin ni Kabugnoy yan.
Wow.
Oh, ah, wala. Ay talaga naman, pagkakasarap niyan. Ay ito, walang kamatayan sisig. Ay ito nga pala po, binili po din sa Bestro po.
Wow.
Bestro, dito po sa Ambat ng Lutukan. Masarap po ang mga pagkain doon. Bestro del Rio. Ay, quality po. Abay, ano kang tawag din sa isang itaw? Ah, chicken fillet pala po. Chicken fillet. Suwari ko chicken fillet nga po yun. Ah, ah, yaring-yaring mamaya to. Talaga naman, libre na naman. Tsaka guys, masarap kumain pagkakasama nyo lahat talaga, inyong pamilya, yung mga mahal nyo sa buhay. Ay, talaga naman. Matitimusan na. Yan, ang mga batang mahihilig sa cellphone. Si Cody po, anak ko yan. Anak po ni Kabugnoy. Ay, kita nyo, manang-mana kay Papa. Puging-pugi din. Ay, talaga, yung grade six oh, gagraduate na ho yan, malapit na. Aba, ay, may soft drinks pa pala, may coke pa, tsaka Royal. Ay, baka naman. Ay, yan guys, ang aking kapatid. Pinipicturan na po ang mga handa ng aming pamangkin. At may maya daw ilalantakan na, kailangan muna picturan. Kailangan daw muna sindihan itong ating cake. Ay, tuwan-tuwa po ang my birthday. At yan po ay magwi-wish pa po. Kailangan po yan. Yan, yan na po, yan na. Umpisahan na. At nang matapos na yung seremonyang yan, ay mag-wish na, Charmel, kung anong wiwishin. Talaga naman, sana naman ikinilumaking mabuting bata.
One, two, three, go.
Happy birthday to you.
Happy
birthday to you.
Happy birthday,
happy birthday,
happy birthday to you. Maligayang bati
Go para sa go para sa
kaarawan. Maligayang, maligayang bati.
Happy, happy birthday.
Happy birthday, Charmel! Sana'y malasing mo kami!
Charmel, anong wish mo, Charmel?
Hooray!
Anong wish mo? Anong wish mo?
Anong wish mo daw? Anong wish mo?
Wag mo na sabihin, mag-wish ka na Huwag mo na sabihin, mag-wish ka na lang dyan, tapos yan.
Mag-wish ka na lang, wala lang sabihin.
Ay.
Yeah! Yan na pala kasi sabi ko din.
Lapa nga na, gutom na! Yan na guys, paunahin lang namin ng mga bata para naman mamaya ay may kanya-kanya ng pagkain yung mga yan, ang hindi naman nakasagabal at di pagka mayroon ng pagkain na rin mga bata, hindi saka mamaya dadali ang inyong kabugnaw. Yan, oh, kita nyo naman, oh. Yan, oh, may kasama yung aking kapatid, si Domac po yan. Yan po yung kaiglesia po na yan, barkada din po yan, mabait din po yan. Ah, tingin-tingin na aking si Pupo, talagang gustong-gusto nang kumain. Sabi ko, ah, natikim na, yan. Di sa parte pong yan, ay di ako ay kumuha ng pinggan at sabi ko nga ilalagyan ko muna rin aking mga anak at nang baka mamaya may sabihin ng aking mga bata, aba, ay si Papa ay busog nga, ay kami na may gutom. Ay alam nga naman, hindi naman natin pwedeng di unahin natin anak. Ay kaya nga ay anak muna bago sarili, ano ho?
Yes!
Oh, ayan na ho. Kanya-kanya ng lantakan yan, abot-abutan na ng pinggan at mamaya eh, nang mabusog na at kami uuwi na ho eh, medyo gabi na ho ay, alas siyete na yata ho ng gabi.
Eh, ang inyo naman kabugnoy, pagka naggabihan ni alas sais pa lang hinakain na, ay di nini, oh, babawi na lang ho din eh. Kahit ka gutom na gutom. Yan, oh, kita nyo, nadali na agad ng spaghetti. Sabi yes! Kabugnoy, oh, may Shanghai pa. Yan ay ibibigay ko sa aking bata, kay Pupo. At mamaya sabi ko naman, mamaya may balikan pa naman, ay di mamaya na lang uli bumalik. Saka yung kay Sia, oh, kita nyo. At pagka naman ho rin naabiyad ko, ay di mamaya naman ho ako itong kakain naman ho ako. Ayan, si Ate Maxine ho, naka-video call. Yan po ay pamangkin ko din po yan. Yan po ay anak po ni Kuya na nasa Batangas, si Kuya Jason po. Ka-video call po ng aking asawa at nabati din po ng birthday po kay Charmel po. Ah, ang aking kapatid, oh. Sinusubuan na si Sabsab, Sabsab. Ang cute-cute naman ni Sabsab. Yeah, sasandok pa. Aba, naman nari si Bibe, may pagkain pa eh, sandok agad eh. Huwag gayon, hinay-hinay lamang. Oh, yan, dadali na si Kabugnoy. Sabi ko ako yung magkakanin. Iba ho pagkanin, matibay-tibay. Ika nga ay magkaanuhan man, aba, ay iba-iba at nakakanin. Mahirap pagka spaghetti, ay madali hong ma, ano, magutom pagka spaghetti din lang ho pansit. Pagkakanin, edi quality quality na ho. Paglalagyan ko yan ng tilapia, tapos Shanghai, tapos titikman ho natin lahat ng mga handang yan, tapos kaunti hong kukuha tayo ng kaunti na ring sisig, at paborito din ho natin ang sisig eh. Hindi maaari hindi ho tayo titikim niyan, at napakasarap nga din ho na. Ay, ah, lalanta ka na ni Kabugnoy, puputulin na yata rin isdang itaw. At nang makakain na, ay didinig ko na, inharap rin yung camera habang kami nagkakain na, ay di, ikaw tiyabangan din niya ho. Masama naman ho yung wala man lang kayabang-yabangan, ika nga, at minsan lang naman ho magsama-sama, at ari naman ho aking mga kapatid, eh, may kanya-kanya na din ho yung mga yan, may pamilya na po yan. Ah, ay talaga naman, punong-puno, punong-puno kay Kabugnoy. Tarararan, tarararan. Guys, samahan niyo ako. Ay, kita niyo ang pagkain. Nahili na naman ang Team Kabugnoy. Sulo ngayon si Kabugnoy na kumakain. Ay, tingi na tingi na, ay mga kapatid. Gabi ay, kuya. Eh, pagkakadaya mo naman. Talagang punong-puno yung pinggan mo. Ito na, at may dumating pa sa mga ngainan. Ay, si Ate Esther po yan. Yan po yung may birthday kahapon, yung ating kinainan. Eh, alam nga naman hindi ho natin pakainin. Eh, kabait din nga naman yan. Oh. Patikim-tikim pa eh. Sabi ko, kumuha na ng pinggan at nang kumain na ng diretsyo. Nang mamaya naman eh, mabusog na din. Aw, ay ako naman ho nagsigurado diyan. Ang ginawa ko, kumuha muna ho ako ng soft drinks, Royal, at baka humamay maubusan na inyong Kabugnoy. Kahirap naman ho pagkagay. Paborito ko din niya ho yung Royal na yan. Mas maganda ho kasi pagka Royal, eh, nasama din ho sa ihe. Mahirap po pag-coke. Tapos binigay ko na mo sa aking bisis at iinom din daw ho. Kaya lang naman hindi ko bigyan, madadali ho ako noon. Ay, tingnan yung aking pamangkay lang gusto nakatingin ho di sa camera. Ay, tuwan-tuwa ho ay. At ari naman si Father, ay di, ari ho, nautay na nga din ho, nakain na nga din ho.
Sabi ko naman ay siya, ay sayang kung nandun si Kuya, ay lalo nang napakasaya. Ay wala ho, ay kulang pa ho kami dyan. At wala ho yung aming panganay na kapatid, eh, taga Batangas po. At ari naman ho si Abal, ayaw pa ho sumama sa video, ay panay naman ang pakiyaw. Tapos sabihin niya, ayaw. Ay panay naman ang pakiyaw. Tao, kita niyo naman ho, puging-pugi dahil si Abal.
What?
Ay talaga naman, quality quality. Ay talaga kung kumain, ay akala mo din niya mayaman. Ay, mga pakit pa yung asawa ko at saka si Bibi. Huwag naman ganun. At baka naman mamaya eh, talunin niyo pa si Kabugnoy niya sa pakyutan. Ay, pagkagayaan, oh, kain-kain na po, kain na. Tarararan, tarararan. Oo naman, naman, busog na naman. Daig, ang Team Kabugnoy, nagsulo na naman si Kabugnoy. Guys, binabati ko nga pala yung aking Ninong Dane na nasa Chicago. Ninong, nangangainan na naman po ang inyong Team Kabugnoy. Ay, ba't Kabugnoy lang po at wala ho ang Team Kabugnoy. Ay, ngayon gabi eh, birthday ho ng pamangkin. Ninong, ay, talagang bumulos pa ho Ninong, ang inyong Kabugnoy. Dalin-dali, gusto lagi papakita sa camera ang kanyang kinakain. Eh, lahat ay titikman natin. Eh, lahat ay tinikman natin yan eh, mga pagkain yan. Kumuha din ho ako ng Shanghai diyan, nakailang balik ho ako. Tapos sabi ko, aba, ay may sisig pang kaunti. Eh di, kinuha ko na din ho yung sisig niya. At taring mga rin naman ho, yabangang yabangan. Eh sabi ko, ala, eh hindi na ako sasali sa inyo. Eh, mas masarap ang kumakain kaysa naman nasali pa sa inyong yabangan. Oh, oh, kita mo, oh. Eh pag ganyan pa yan si Abal. Oh, eh padut-dut-dut pa ng daliri kung anong pinagsasabay. Ay siya. Eh bahala na kayo, basta rin uubusin ko. Guys, ang inyong kabugnoy nga pala dyan eh, walang kaambag-ambag. Ay talagang ambag lang ho ng, ng inyong kabugnoy. Eh di, ari nga ho, utusan na lang ho. Kahit anong iutos, eh di, dali ho si kabugnoy.
Pare, pakalapsa ng mga bata.
Guys, tingnan nyo naman po, ang aming pinagkainan ay talagang hapit na hapit ng kain at gutom na gutom ho. Ay, tingnan nyo naman po, ay. Hugasin na lang po nangyari. Yung kanina pong daming-daming handa, ay nakaw. Eh wala ho, parang nilapang. Eh natira pa ho, kahit pa paano. Yan oh.
May balot.
Tingnan nyo naman po, oh.
Busy busy si Ate Malo.
Balutin mo.
Ariot, may nagbabalot pa daw ho. Ah, balutin. Si Ate Esther, ay talaga nakapagbalot pa. Ay para pala si Sharon Cuneta. <laughs> Tama na rin si Ate Esther, talagang inunahan pa si Kabugnoy magbalot. Ah, pero kanina pa po ako may binalot. Tinago ko na po. Ay guys, hanggang dito na lang po aking video. Sana po inyong nagustuhan. At yung inyong pong nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po ang inyong Kabugnoy. Paalam!